Hi vlog! My name is Nina Dahunan. I'm Year 1 St. Agnes of Montepulciano. Ngayon, ating tunghayan ang makrong kasanayan. Ano nga ba ang makrong kasanayan? Ang makrong kasanayan ay may apat na uri: pagbabasa, pagsusulat, pakikinig, at pagsasalita. Ngayon, ating tunghayan ang kahalagahan ng apat na ito. Una, ang pagbabasa. Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa? Sapagkat minsan nawawala ang ating pagkaburyong. At saka nagkakaroon tayo ng bagong kaalaman. Ano pa nga ba ang ibang kahalagahan ng pagbabasa? Nagiging gamot din natin to sa mga personal na ating hindi alam. Nagkakaroon tayo ng bagong impormasyon sa mga nababasa natin na hindi natin alam. So pangalawa, atin namang tuklasan ang kahalagahan ng pagsusulat. So ngayon, ating tuklasan ang kahalagahan ng pagsusulat. Ang pagsusulat, bakit nga ba siya mahalaga? So, mahalaga ang pagsusulat sapagkat napapahayag natin ang ating damdamin, ang ating saloobin, tulad ng lamang ang pagsulat ng liham. Pagsulat na lang ng, ano pa nga ba? Sa paraan ng pagsusulat, lagi nating na-express or nabibigay ang saloobin ng ating damdamin, hindi lang sa pagsasalita. Sa pagsusulat, doon natin nagagawa ang ating mga gustong gawin sapagkat hindi natin siya mabigkas gamit ang ating bibig. Hi guys! Nagbabalik! Ngayon, pangatlo naman, ating tutunghayan ang kahalagahan ng pakikinig. Ano nga ba kahalagahan nito sa atin? Ano nga ba ang ginagamit natin pag nakikinig tayo? Nakikinig natin ang sense ng tenga or sense of hearing. So ngayon, ating tunghayan ang kahalagahan nito. Ang kahalagahan nito ay upang mapakinggan natin or marinig natin ang sinasabi ng ating kausap or makasagap, makalaganap tayo ng bagong impormasyon galing sa ibang tao. Katulad na lamang pakikinig ng balita. Nagkakaroon tayo ng bagong impormasyon, bagong kaalaman sa pamamaraan ng pakikinig. Ito, nagbabalik. Siyempre, ulit. Nagbabalik ulit. Ngayon, last, ang pang-apat na makrong kasanayan, ang kahalagahan ng pagsasalita.
Ang kahalagahan ng pagsasalita, ano nga ba ang ginagamit natin pag nagsasalita tayo? Siyempre ating bibig. So ngayon, tutunghayan natin ang kahalagahan ng pagsasalita. Mahalaga ang pagsasalita sapagkat nasasabi natin katulad na lamang sa pagsusulat, sa loobin. Pero sa pagsasalita, ginagamit natin sila gamit ang ating bibig upang maipahayag ang ating mga gustong sabihin, gustong ipahayag o iparating sa kanila na impormasyon. At upang magkaroon tayo ng magandang ugnayan patungo sa ating mga kaibigan, pamilya o sino man. Hi guys! Ngayon, ako'y magpapaalam na muli. Ako si Nina Dahunan mula sa St. Agnes of Montepulciano. Maraming salamat sa pakikinig. Ayun lamang!